Good morning po mga kalaki, September seventeen na po ng eight A M At syempre ito na po ang magagandang mga tips para po sa tataya dyan ng three-digit lucky numbers ngayon pong araw na ito. Ano po? Umpisahan po natin sa India, one nine seven, New Zealand, three zero two, Australia, seven five one, Mexico, two eight three, Canada, four nine five, Greece, three zero nine, Israel, two two five, Las Vegas, one eight six, Saudi, five three one, Japan, two zero four, Italy, seven nine five, Germany, three eight four, Korea, two six one, Dubai, zero four seven, Malaysia, one one five, Taiwan, three nine zero, Thailand, eight two six, Philippines, seven three two, Texas, one one four, China, eight seven zero, Singapore, nine nine three, Hong Kong, two eight five, at Sweden, seven three one. Ayan mga kalaki, kompleto po ang mga three-digit lucky numbers ngayon pong umaga. Takbo na po sa mga suki nyong outlet ha, at make sure po mga lucky numbers natin na alagaan nyo po yun ng three days bago po natin palitan. At kung meron po ako nakaligtaan o hindi po nabibigyan, sabihin nyo po para sa susunod po pag-aaralan natin yan mga kalaki. Okay? Good luck, mananalo tayo. Claim it.